Paano mag-band lock sa P L D T H one five three eight one? Let's start. Sa iyong P C o cellphone, i-open ang Google Chrome o kahit anong internet browser na meron ka. Then, i-type ang one nine two dot one six eight dot one dot one. When done, i-click ang Enter. Sa device login, i-type ang P L D T Home sa username. Sa password, i-type din ang P L D T Home. When done, i-click ang login. Next, i-click naman ang Advanced. Sunod, scroll lang pababa at i-click naman ang System. Next, scroll lang ulit pababa at i-click naman ang System Settings. Pag okay na, scroll down again at i-click naman ang Developer Options. I-type ulit ang iyong username at password. When done, i-click ulit ang Login. Next, i-click na ang Band Selection. Sa four G Band Selection, palitan ang No Lock ng Band Lock. At pumili ng bands na malakas sa iyong lugar. Sa five G Band Selection, palitan din ang No Lock ng Band Lock. Pumili rin ng band na malakas sa iyong lugar. Pag okay na, i-click na ang Save. Then click Continue. Magre-restart din ang iyong P L D T H one five three eight one. Then, subukan mong mag-speed test para malaman kung anong bands ang goods sa lugar mo. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.